Kapigaduhon ang nagtukmod sa usa ka labing-walo anyos nga lalaki nga mobaligya og ilegal nga droga aron matud pa aduna siya'y ikasostener sa panginahanglanon sa iyang asawa ug usa ka anak. Ang ilegal niini nga gimbuhaton napakgang human kini madakpan sa kapulisan dungan sa gikasa nga drug buy bust operation sa Purok thirteen Eskwela, Barangay Lagao, GenSan alas siyete kwarenta sa gabii sa Marso siyete. Nagtuo pa ang sospek nga customer ang iyang nakatransaksyon apan nahagbong kini sa kamot sa kapulisan. Sa record sa Bula Police Station, nailhan ang dinakpan nga si alias Emran, residente sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao, apan temporaryong nagpuyo sa Phase one Sitio Tuning, Carcon Village, Barangay Lagao ning syudad.
Kaya yung mga kasama ko, gina-prime up niya ako. Mm. Kala ko, kala ko kasi ah, siya yun, hindi pala, pulis pala yung kausap ko. Kaya yun, na- nahuli na ako nun. Eh, hindi na ako naka panglaban kay mahirap na, kay lalo na kung may <laughs> anak ako. Kaya kung maglaban pa ako, baka mapano pa ako.
Matud pa sa sospek, sobra na usa ka tuig siya nga nalambigit sa ilegal nga droga human kining naengganyo sa iyang mga barkada. Giangkon sab niini nga wala siya nagagamitan sa ilegal nga droga ug bugtong tighatod lamang padulong sa lain-laing lugar sama sa Marbel, Tacurong ug GenSan.
Dahil sa mga kaibigan ko. Kasi nung una, nakikita niya ako na walang-wala ako, kaya lalo na kung sa, sa kanya ako, sa kanya lang ako nagalapit kung wala akong pera. Kaya siya lang ang nagatulong sa akin. Tapos sabi niya, sama ka sa aking akin kay magapera ka dito, te. Sabi niya sa akin. Pinagsisihan ko naman yun. Kaya nga sabi ko nga noon, last na ito kay baka mapano pa ako. Kaya ito, nagjackpotan lang ako.
Sigon pa ni Police Captain Arenoel Cardos, hepe sa Bula Police Station, halos miabot og usa ka bulan nga gimonitor nila ang lihok sa sospek human migawas ang pangalan niini nga nalambigit sa ilegal nga gimbuhaton. Ang ilahang operasyon misangko sa pagkaembargo sa one hundred fifty-five grams nga shabu nga mikabat sa kantidad nga one million fifty-four thousand pesos.
Pero interrogation na gisulti man niya yung mga source, i-validate pa namo na to conduct follow-up operation.
Sa karon, gipasakaan na og kaso nga pagsupak sa Republic Act nine one six five kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang nahisgutang dinakpan ug nagpabilin kining balhog sa prisuhan. Pahimangno na lamang sa hepe ngadto sa tanang batan-on.
Sa mga ano pa no, mga youth sector dato, uh, iwas gid mo dira sa mga illegal nga droga kay maguba inyo ang kinabuhi.
In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News GenSan, Brigada News.